Jeremias, Kabanatang 33. Bukod dito'y dumating na ikalawa ang salita ng Panginoon kay Jeremias. Samantalang nakukulong pa siya sa looban ng bantayan na nagsasabi, "Ganito ang sabi ng Panginoon na gumagawa niyaon, ng Panginoon na umaanyo niyaon upang itatag. Panginoon ay siyang kaniyang pangalan. Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo, at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangalalaman. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, tungkol sa mga bagay ng bayang ito at tungkol sa mga bahay ng mga hari sa Huda na nangabagsak upang gawing sanggalangan laban sa mga bunton at laban sa tabak. Sila ay nagsisidating upang magsilaban sa mga Kaldeo, ngunit upang sila'y mga puno ng mga bangkay ng mga tao na aking pinatay sa aking galit at sa aking kapusukan, at dahil sa lahat ng kasamaang yaon ay kinubli ko ang aking mukha sa bayang ito. Narito, ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan, at aking gagamutin sila, at ako'y maghahayag sa kanila ng di kawasang kapayapaan at katotohanan. At aking pababalikin ang nangabihag sa Huda at ang nangabihag sa Israel, at aking itatayo sila na gaya ng una. At aking lilinisin sila sa lahat ng kanilang kasamaan na kanilang pinagkasalanan laban sa akin. At aking ipatatawad ang lahat nilang kasamaan na kanilang ipinagkasala laban sa akin, at kanilang ikinasalangsang laban sa akin. At ang bayang ito ay magiging pinakapangalan ng kagalakan sa akin, pinakakapurihan at pinakakalwalhatian sa harap ng lahat na bansa sa lupa na makakarinig ng lahat na mabuti na gagawin ko sa kanila. At mga tatakot at magsisipanginig dahil sa lahat na buti at dahil sa lahat na kapayapaan na aking pinagsikapan sa kanya. Ganito ang sabi ng Panginoon, marinig pa uli sa dakong ito na inyong sinasabi, sira na walang tao at walang hayop sa mga bayan ng Huda at sa mga lansangan ng Jerusalem, na sira na walang tao at walang mananahan at walang hayop. Ang tinig ng kagalakan at ang tinig ng kasayahan, ang tinig ng kasintahang lalaki at ang tinig ng kasintahang babae, ang tinig nilang nangagsasabi, kayo'y mangagpasalamat sa Panginoon ng mga hukbo, sapagkat ang Panginoon ay mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailan paman. At nang nangagdadala ng hain ng pagpapasalamat sa bahay ng Panginoon, sapagkat aking ibabalik ang nangabihag sa lupain gaya ng una, sabi ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, magkakaroon pa uli sa dakong ito na sira, na walang tao at walang hayop, at sa lahat ng bayan nito, ng tahanan ng mga pastor na nagpapahiga ng kanilang kawan. Sa mga bayan ng maburol na lupain, sa mga bayan ng mababang lupain, at sa mga bayan ng Timugan, at sa lupain ng Benjamin, at sa mga dako na palibot ng Jerusalem, at sa mga bayan ng Huda. Magdaraan uli ang mga kawan sa mga kamay ng bibilang sa kanila, sabi ng Panginoon. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na aking isasagawa ang mabuting salita na aking sinalita tungkol sa sangbahayan ni Israel at tungkol sa sangbahayan ni Huda. Sa mga araw na yaon at sa panahong yaon, aking pasusuplingin kay David ang isang sanga ng katuwiran, at siya'y magsasagawa ng kahatulan at katuwiran sa lupain. Sa mga araw na yaon ay maliligtas ang Huda, at ang Jerusalem ay tatahang tiwasay, at ito ang pangalan na itatawag sa kanya, ang Panginoon ay ating katuwiran. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon, si David ay hindi kukulangin kailanman ng lalaki na mauupo sa luklukan ng bahay ng Israel. Ni hindi kukulangin ang mga saserdote na mga Levita ng lalaki sa harap ko na maghahandog ng mga handog na susunugin, at upang magsunog ng mga alay, at upang maghaing palagi. At ang salita ng Panginoon ay dumating kay Jeremias na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon, kung inyong masisira ang aking tipan sa araw at ang aking tipan sa gabi, na anupat hindi magkakaroon ng araw at ng gabi sa kanilang kapanahunan, ang akin ngang tipan ay masisira kay David na aking lingkod, na siya'y hindi magkakaroon ng anak upang maghari sa kanyang luklukan, at sa mga Levita na mga saserdote na aking mga tagapangasiwa. Kung paanong ang lahat na natatanaw sa langit ay hindi mabibilang o matatakal man ang buhangin sa dagat, gayon ko pararamihin ang binhi ni David na aking lingkod, at ang mga Levita na nagsisipangasiwa sa akin. At ang salita ng Panginoon ay dumating kay Jeremias na nagsasabi, Hindi mo baga napupuna ang sinasalita ng bayang ito na nagsasabi, ang dalawang angkan na pinili ng Panginoon ay kaniyang mga itinakwil? Ganito nila hinahamak ang aking bayan upang huwag nang maging bansa sa harap nila. Ganito ang sabi ng Panginoon, kung ang aking tipan sa araw at sa gabi ay hindi manayo, kung hindi ko itinatag ang mga ayos ng langit at ng lupa, akin ngang itatakwil din ang binhi ni Jacob at ni David na aking lingkod, na anupat hindi ako kukuha ng kanilang binhi na maging mga puno sa binhi ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob, sapagkat aking ibabalik sila na mula sa kanilang pagkabihag, at maaawa ako sa kanila.